Ang gusto ko lang naman ay maibalik ng maayos ang kwintas. Hindi namin kayo pinalaki ni Anton para mag-away tungkol sa pera.
Ngayon, sabihin niyo sa akin kung wala talaga siyang interes sa pera ni Mama.
Dignidad na lang ang natitira kay Jose at inagaw pa ninyo sa kanya yon. Nakakahiya kayo.
Sa totoo lang kasi nakukonsensya na ako. Wala namang masamang ginagawa si Mang Jose, pero ang dami na nating sinasabi na hindi maganda tungkol sa kanya.
You know what? For all we know, yung si Mang Jose, facade niya lang yan. And remember, a man without money can do anything.
Kaya ba binalak mong kunin yung kwintas ni Mama?
Alam mo, prangkahan, oo. Pero kaya rin gawin ni Mang Jose yun. Or worse.
I don't know. I mean, I wanna give Mang Jose a chance.
You know what, Hope? Fine. Do what you want. Basta wag mo akong sisisihin.
Alam mo ate, hindi ka pa rin nagbabago. Trademark mo pa rin ang pagiging cynical. Thanks, ate.
Welcome.
Tingnan mo yung mga ate mo. Natapos nila ako pagtulungan. Ngayon, magkasundo-magkasundo. Pustahan tayo, tayong dalawa pinag-uusapan ng mga yan.
Ewan ko ba sa mga yan? Noon pa man, ganyan na talaga sila. Away bate. Pero pagdating sa pagdidesisyon, sila-sila lang din. Hindi nila ako sinasali. Dahil ako ang pinakabunso, dapat sumunod lang. Akala mo ang gagaling nila sa buhay, no?
Maya't maya na lang, pinapasakit ang ulo ko ng mga anak ko. Bakit ba ganun, lalo na tong si Hope? Ito oh. Nag-hire ba naman ng private investigator at pinaimbestigahan si Jose? Ewan ko ba, mali yata talaga na pinapunta ko pa sila dito. Ang laki-laki ng bahay pero parang ang liit-liit para sa aming lahat.
Ay, nako, madam. Alam mo, mabuti pa kaya, mag-practice muna kayo ng mga anak mo ng social distancing. Makakabawas man ng stress yun para sa inyong lahat.
Alam mo, sa totoo lang, sa ospital, toxic ang duty. Pero hindi sumasama ang loob ko ng ganito.
Baka kaya tumira.
Malamang.
Ayos ka lang ba?
Ay, okay lang, okay lang ako. <laughs> Masakit lang yung ulo ko. Mabuti na lang at merong konting migraine lang at saka nakakatuwa naman to si Kitty. May libreng masahe.
Buti na lang nandito na kayo, Mang Jose, kasi kailangan din ni Madam ang inyong kispirin. <laughs> Naku, totoo naman, Madam, no? Ito naman, pa-demure pa. Alam mo, Madam, kailangan mo rin ang TLC ni Mang Jose.
Ba, dadagdagan ko pa yan ng yakap soon.
Wow! Naku, ang sweet mo talaga, Mang Jose. Parang yan mga dala mong rambutan. <laughs>
Teka, teka. Ayusin ko yung buhok ko. Oh, bakit mo pinaalis si Kitty?
Eh, kasi naisip ko, kapag ako nagmasahe sa'yo, mas bibilis na gumanda ang pakiramdam mo.
Ah, okay naman ako. Thank you.
Faith, nagtalo na naman ba kayo ng mga anak mo?
Ay, hindi, hindi. Ganun lang talaga. You know, iba-iba mga ugali nila kaya tinitimbang ko ng mabuti. Ay, okay na ako.
Ha?
Okay na.
Ang bilis naman.
Oo nga, ang galing ano. Halika na, kailangan na natin i-check. Baka ready na yung ihahanda for hapunan. Halika na. Halika na.
Alex naman eh, huwag ka na magsinungaling. Nakita ko sa gamit mo.
Kaya nga ito, itatago na nga natin, Joy, di ba?
Ba't mo pa kasi ginawa yun? Sinabihan na kita. Paano kung mahuli tayo, ha?
Mahuhuli tayo kung di mo hinaan yung boss mo. Calm down, Joy! Sige na. Doon natin itatago.
Noel!
Tita Nina.
Mukhang dadami pa tong pictures natin dito. Kailangan natin ng malaking pader.
Oo nga po eh. Couple goals talaga tong sina Lolo at Lola, no?
<laughs>
Grabe, <laughs> they are each other's love. First love. Tapos 25 years naging loyal sila sa isa't isa. <laughs> Parang perfect. Ano kaya sekreto ni Lolo, no?
Tita Ninang, paano niyo po ba masasabi kung yung taong gusto niyo, yun na yung makakasama niyo habang buhay? Kasi parang ang dali-dali kina lolo at lola.
Well, iba kasi yung sitwasyon at panahon dati. Hindi ganun ka komplikado mga bagay. Kaya nung gusto nilang isa't isa, nagkasundo sila. Kagraduate nila, nagpakasal sila agad at nagkaanak.
So, mutual understanding.
Well, maybe or, you know, it's not always about love, Noel. Maraming involved like timing, family, career, priorities.
Komplikado naman.
Yeah, it's complicated because nagbabago ang mga tao.
Nagbabago nga mga tao. Kaya siguro ako iniwan ng totoo kong tatay, no?
Noel, don't say that. Mahal ka ni ate at ni Carl. You know, wag mong isipin na nag-iisa ka dahil nandito ang tita Ninang mo. Mahal na mahal kita. Hmm? Kaya habang bata ka pa, tumaya ka na sa nararamdaman mo. I mean, mararamdaman mo naman when it feels right. And when you feel it, go for it. Tumaya ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka dapat matakot. Kasi baka hindi mo na mabawi yung oras and you can never go back. And you realize that it's too late and nag-iisa ka na lang. <laughs>
Well, it's not too late for you naman, Tita Ninang. Sorry. Promise, kahit sino pa yan, basta masaya ka, approve yan agad sa akin.
Oh, thank you. Hmm? Don't be sad na, ha?
Yes, sorry.
<laughs>
Ayun po, ma'am. Kailangan daw po yung signature niyo.
Okay, thank you.
Sige po.
Kuya, kanino ba talaga galing dyan? Wala naman akong in-order. Tsaka wala naman akong
Love, wala itong halong biro. Seryoso ako. Huwag mo nang paabutin pa hanggang Pasko. Paubos na pasensya ko sa'yo eh. Bilisan mo nang gawan ng paraan. Dahil kung hindi, yung anak mo na ang hihingin kong kabayaran.
Ang anak ko, huwag mo sasaktan si Noel.
Alex. You're hurt.
Ikaw, ayos ka lang, Ate Love.
Yeah, I'm okay, I'm okay.
Sino ba yun?
Maraming salamat, Alex, ha?
Wala po yun. Buti na nga lang po, nakita ko agad eh. Baka mamaya kung hindi ako dumating agad kung napano na to si Ate Love. Sayang lang, di ko naabutan yung lalaki.
Sino ba talaga yun, anak?
Hindi ko kilala yung lalaki, ma. Hindi ko alam.
Ate, ano daw kailangan? Bakit ikaw yung hinanap?
Hindi ko nga alam. Ewan ko.
Baka naman bagong modus yun. Hirap kasi nitong pandemic, ang daming desperado eh.
Oo nga eh.
Hayaan niyo, tatawagan ko si Cap. At sasabihin kong abisuhan lahat ng mga residente para mag-ingat.
Tsaka ma, I think maglagay na tayo ng CCTV cam dito. May kakilala ako, tatawagan ko na agad siya.
Okay, mag-hire na tayo ng security, ma. Di ba dapat nire-report na natin to sa pulis?
<clears throat> Hindi na kailangan. Baka kasi napagdiskitahan lang ako. Ang kailangan natin gawin ngayon, doble ingat. Alex, mabuti na lang talaga nandun ka. Thank you.
Wala po yun. <laughs> Pamilya naman po kayo ni Joy eh. Kaya pamilya rin po yung turing ko sa inyo lahat.
See? Maasahan naman talaga si Alex eh. Kayo lang naman kasi kung ano-ano yung iniisip niyo.
Joy, mabuti pa, love, magpahinga ka na. Kitty, pakisabihan mo nga yang si Mila na huwag kung sino-sino pinapapasok dito sa bahay. Delikadong panahon ngayon eh.
Sige po, madam.
Thank you.
Let's go, ma. Thank you, guys.
Paubos na pasensya ko sa'yo eh. Bilisan mo nang gawan ng paraan dahil kung hindi, anak mo na ang hihingin kong kabayaran.
Ate?
Ano lang, ina-allergies lang ako kaya kailangan ko mag-eye drops. Yeah.
May gamot ka ba? Gusto mong kunin ko yung sa akin?
No, no, no. I'm okay. Thank you. Thank you.
Thank you sa pagtatanggol kay ate kanina, ha? Uy, nagtatampo ka pa rin ba?
Sabay hindi natin ito pagtatalunan.
Alex naman. Alam mo naman, di ako pwede pumayag dyan. Mali yan.
Ano bang mali? Ginagawa ko para sa'yo to, Joy. Okay? Because you are my family. Just trust me on this. Please.
Ma, alam kong marami na rin akong naging utang sa'yo. Pero wala na talaga akong malapitan. At bilang ina, alam ko naman mauunawaan mo ako. Gusto ko lang naman masecure yung future ni Noel.
Magkano bang kailangan mo?
50 million.
Ganong kalaki?
Kapatong-patong na kasi may. When we left for the States para mag-expand ang business. Nahirapan kami, kaya yun. Napilitan kaming mangutang kaliwa't kanan para lang masave yung negosyo. Pero in the end, wala rin. Wala rin. Tapos yung problema doon, yung interest. Yun na, lumobo na ng lumobo. Ma, I'm so sorry, Ma. I really shouldn't worry you about these things anymore.
Alam mo, kung meron lang sana akong ganyang kalaking pera ngayon, madali kitang matulungan. Pero iba kasi yung sitwasyon ngayon, anak eh. Meron akong alam na pwedeng tumulong sa'yo. Si Hope.
Si Hope? Carl? Carl? Kumusta si Ate? Nakatulog ba siya na maayos?
Papahinga pa rin siya hanggang ngayon. Hinahayaan ko na lang muna.
Carl, just be gentle with Ate, okay? Marami siyang pinagdadaanan ngayon at mas kailangan ka niya. Excuse me.
Ako, Hope. Hindi mo ba tatanungin kung nakakatulog ba ako ng maayos ngayon?
Anong pinagsasabi mo?
Iniisip ko pa rin hanggang ngayon kung nasaan ang anak natin. Kung ano ba talagang ginawa mo sa kanya.
Pwede ba matagal na yung tapos? Let's not talk about it na.
Hope, Importanteng malaman ko ang totoo para matahimik na yung kalooban ko.
Ito na yung huling beses na pag-uusapan natin ang nakaraan. Wala ka namang mapapala sa pagtatanong mo at wala ring point kung sagutin ko pa yan. Carl, matagal na tayong tapos. Let's live in the present.
Oh, Maylene, pag-usayan mo yung paglilinis, ha? Kailangan ma-disinfect bawat sulok.
Opo, sir.
Maylene, seryoso ako, ha? Hindi biro ang COVID. Alalahanin mo, ang Lola Faith mo, frontliner.
Sila naman. Sir lang po kayo.
Basta bawat sulok.
Opo, sir. Opo.
Ma, I'm sorry. Alam kong naging OA ako, pero gusto lang kitang protektahan, Ma, at ayokong masaktan ka.
Sa ginawa niyo, kayong nanakit sa akin.
Ma, feeling ko kasi naging absent ako sa buhay mo mula nung namatay si Papa. And by protecting you, parang bumabawi na ako sa'yo. Gusto ko lang siguraduhin na nasa tamang tao ka. And I'm sorry if I offended you.
Hope, nasa tamang edad na ako para magdesisyon sa aking sarili. Alam kong ginagawa ko. Alam namin ni Jose.
I'm so sorry, Ma.
It's okay. Nandyan ba yung design?
Yes, Ma.
Ito ba ang isusuot ko?
Opo. Sana mabalik talaga yung kwintas, Ma, dahil bagay siya.
Naku, sana nga. Pero are you sure you want me to wear this?
<laughs> Marami pa dyan, Ma. Take a look lang.
Lo? Okay lang ho kayo? Bakit po, Lo? Ano po yan? Bakit? Para saan po yan, Lo?
Mukhang pinaimbestigahan ako ni Faith.
Come on. Yes. Ah.
Noel?
Ma.
Anak, are you okay? Pwede bang pumasok ka na lang muna sa loob?
Ma, I'm playing.
Stop playing! Just go inside!
Ba yan?
Mylene, may problema ba ang lolo mo?
Ah, siya na lang ho siguro ang tanongin niyo.
Kung may alam ka, siguro mabuti pang aminin mo na.
Natatakot ako. Paano na si Noel? Paano na yung anak ko?
Ate, relax. I got you. Ako na bahala.
Thank you.
You think you can really trust her? Alam mo, ang pa-plastic niyo. Kung si Mama kaya niyong lokohin, pues ako hindi.
Joy, ano ka ba? Para kang ewan. Ikaw na lang di nakaka-move on, di ba?
Eh kung naka-move on naman pala kayo, bakit di na lang natin pag-usapan yung anak ni Ate Hope kay Kuya Carl?